At ang tinanong ko lang naman ay very fair din dahil may 100 million peso worth na programa yung kanyang opisina tungkol sa pagmumudmod ng mga 1 million bags sa mga bata sa mga hard-to-reach communities at may kasamang tree planting. At ang itinanong ko ay yung 10 million peso item within that 100 million peso program budget na magdi-distribute ng isang libro na siya ang sumulat pero gagamitin ang government funds, ang taxpayers' money para ipamudmod. So, napakatamang at dapat, tingin ko, dapat lamang natanong, pero ganun ang naging sagot niya.
So, for the record, ipapare-align niyo yung 10 million pesos para doon sa
Isang Kaibigan. Opo, at the proper time, sa period of amendments, magpo-propose po ako ng amendment dun sa items ng program sa OVP na katulad lamang, no? Dun sa mga programa ng mga line agencies natin, including DSWD, DOH, DOLE. And yung item ng 10 million pesos para sa pagmumudmod ng mga kopya ng Isang Kaibigan ay puproposan ko rin po ng amendment. Yun naman ang purpose ng interpellation sa hearing eh, para i-explore. Ang pagkatanong ko pa nga, yung unang tanong ay magiging willing ba ang VP na i-realign yung items na yon na mukhang duplication ng existing programs ng ibang departments.
Ma'am, tama, di ba? Ang mali is ibili niya yung 10 million ng librong gawa niya.
Yes.
Opo. What if she donates it?
Okay.
Uses the 10 million for transportation and still mamumudmod siya? Will that be allowed?
Hindi ko alam kung aabot sa 10 million ang pamumudmod, ang transportation para lamang sa pamumudmod. Pero ang current budget item request ay para ibigay, ipamudmod yung mga kopya ng Isang Kaibigan dun sa 1 milyong mga bata. At siya pa yung nagbanggit na yung mga batang yun ay may magulang, yung mga magulang yun ay boboto. Wala naman ako, hindi naman ako nag-interpellate ng budget ng COMELEC, budget ng OVP yung ini-interpellate ko kahapon sa hearing. So, bakit siya nagbabanggit ng boboto? Yan ba ay nasa mandate ng OVP? Ewan ko lang.
Then, nakakuha na po kayo ng libro na yung napadala po.
<laughs> Eh, ang sabi niya, bibigyan niya kami lahat ngayong araw. So, pagbibigyan ko siya ngayong maghapon.
Gusto niyo ba may dedication?
Hindi naman. <laughs> Na-overdose na ako sa dedication kahapon.
<laughs> Doon po kasi, I don't know if you have seen some photos sa social media ng libro.
Yes.
Kasi it appeared doon sa back page, merong mukha niya. Tapos, na siya ay 15th Vice President of the country, a former mayor of Davao, na former Deputy Secretary. Tapos yung last sentence is, isa siyang kaibigan. Do you think anong purpose nung yun, yung libro na yun?
Na
Well, obviously the purpose is to magpakilala sa sarili niya sa mga bata na bibigyan ng librong yan sa mga bahay nila sa hard-to-reach areas.
Sa mga bata lang, di sa magulang na botante.
Well, nung maliliit yung mga anak ko, pag may mga libro sila or school bag, kasi bag ang ibibigay, di ba? Oh, so, pag may mga bag silang inuuwi from school, after class, syempre tinitignan ko rin. And of course, makikita ko rin yung laman ng bag nila.
Yung sinasabi mo, ma'am, yung printing pala noon will cost 50 pesos per copy according to the Office of the Vice President. Kaya nag-allocate ng 10 million.
500.
Well, ang punto lang kasi, textbook ba yan? Approved ba ng DepEd? Naku, kung pag-usapan natin yung textbook problem ng DepEd yung nakaraang 2 taon, ang daming problema, di ba? So bakit inuna ang isang personally authored, kung siya ang sumulat niyan, personally authored na libro? 10 million. Maliit kung sa textbooks kabuo ang budget ng DepEd, pero hindi siya barya. At 10 million na galing sa buwis ng mamamayan. So, pera pa rin na hawak ng gobyerno na dapat tanungin ng Kongreso.
Dalawang classroom.
Ma'am, kung wala man nun, nung book na yun, all about VP Sara, may nakikita kayo na ibang intention nun? Is it parang preparation for 2028? Possible?
Well, hindi ko alam kung bakit paulit-ulit siya na nagsasabi ng politicizing kahapon. Basta para sa akin, at kaya sinabi ko as a chair at sa pagdinig niya na tungkol ito sa pera ng bayan. It's not about you.